Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, Ka-Agapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ka-Agapay, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral sa paksang hakbang sa paglago. Ang Biblia ay nagbibigay ng katiyakan ng kaligtasan sa mga mananampalataya. Ang Biblia ay humahamon din sa mga mananampalataya na patunayan ang katapatan ng kanilang pananampalataya. Una, ang Diyos ay nagbibigay ng katiyakan ng kaligtasan. Pangalawa, ang tunay na mananampalataya ay nagbibigay ng katunayan ng katapatan ng kanyang pananampalataya. Pangatlo, ang tunay na mananampalataya ay nagpapatuloy na lumago bilang alagad. Ano ang sinasabi ng mga talatang ito tungkol sa paglago sa pagiging alagad? Ayon sa Kolosas Kabanatang 2, talatang 7, magpakatatag kayo at isalig ninyo sa Kanya ang inyong buhay. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Unang Pedro, Kabanatang 2, talatang 2, gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na espiritual upang lumago kayo tungo sa kaligtasan. Pangalawang Pedro, Kabanatang 1 sa mga talatang 5 hanggang 11. Dahil dito, sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihan, sa inyong kabutihan ang kaalaman, sa inyong kaalaman ang pagpipigil sa sarili, sa inyong pagpipigil sa sarili ang katatagan, sa inyong katatagan ang pagiging makadiyos, sa inyong pagiging makadiyos ang pagmamalasakit sa kapatid, at sa inyong pagmamalasakit ang pag-ibig. Kung ang mga katangiang ito ay taglay ninyo at pinagyayaman, ang inyong pagkakilala sa Panginoong Hesukristo ay hindi mawawalan ng kabuluhan at kapakinabangan. Ngunit kung wala sa inyo ang mga ito, kayo ay parang bulag at hindi nakakakita.
at nakalimot na nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan. Kaya nga, mga kapatid, lalo kayong maging masigasig upang matiyak ninyo na kayo ay tinawag at pinili ng Diyos. Kung gagawin ninyo ito, hindi kayo matitisod. Sa ganitong paraan, kayo'y malugod na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Pangalawang Pedro, Kabanatang 3 sa mga talatang 17 at 18. Ngayong ito'y alam na ninyo, mga kapatid, dapat kayong mag-ingat upang huwag kayong mailigaw ng mga taong walang sinusunod na batas. Sa gayon, hindi kayo matitinag sa inyong mabuting kalagayan. Sa halip, patuloy kayong lumago sa kagandahang loob ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesu Kristo at sa pagkakilala sa Kanya. Sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Ka-Agapay, nagbigay ng hamon si Apostol Pedro sa mga Kristiyano. Ulitin natin, kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na patatagin ang pagkatawag at pagkapili sa inyo sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod kailanman. Pangalawang Pedro, Kabanatang 1, talatang 10. Ang Apostol Pablo ay nagbigay ng katulad na babala. Ayon sa Pangalawang Korinto, Kabanatang 13, talatang 5, siyasatin ninyo ang inyong mga sarili kung kayo'y nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Hindi ba ninyo nalalaman na si Hesu Kristo ay nasa inyo, malibang kayo'y nabigo sa pagsubok? Ngayon, Ka-Agapay, dapat nating sagutin ng tapat ang tatlong tanong. Unang tanong, tunay ba at tapat ang aking pagsampalataya at pagtanggap kay Kristo bilang aking Panginoon at tagapagligtas? Inilagay ba ng Diyos sa loob ko ang bagong buhay sa pamamagitan ng pangalawang kapanganakan? Pangalawang tanong, kung si Kristo ay totoong aking Panginoon at tagapagligtas, patuloy ba akong nagtitiwala at sumusunod sa Kanya sa bawat bahagi ng aking buhay? Ang bagong buhay na inilagay ng Diyos sa akin ay nagpapakita ba ng bunga ng Espiritu ng Diyos? Pangatlong tanong, ako ba'y lumalago bilang alagad ni Kristo? Ako ba ay sumusunod sa maayos na paraan para sa paglago bilang alagad?
Ka-Agapay, ang sabi sa Efeso Kabanatang 2 sa mga talatang 8 at 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan.
Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.